Wow. Smile! Smile, Teo! Hello po! Isang maulang umaga po sa ating lahat. Ako po ngayon ay magluluto ng ginisang munggo. At yun po ay request po ni Kim. Magluto daw po ako ng munggo. Hi, ikaw muna sa kanila, Marco. Ay, taas mo yung kamay mo. Hi! Hello po. Gusto mo rin ng munggo, mahal? Ha? Gusto rin ng munggo? Ang aking mahal. Ayan guys, at bali, nagsasangkutsa na po ako ng karne. Pinalalambot ko na po. Ito po ay ating paiigahan. Ayan po, at habang tinutugnas natin itong taba ng karneng baboy, ay nakaready na rin po dito itong mga ingredients. Meron tayong chicharon, bawang sibuyas, kamatis, siling green, at may gulay po na pakbet. Ito po yung ating sinasangkutsa. At napalambot ko na rin po dito yung munggo. Ayan po, magigisa na tayo ng bawang at sibuyas. Lagay na rin po natin itong kamatis. Siling green. Saka po itong mga gulay, lalagay na natin. Titimplahan po natin ng kaunting paminta, kaunting vetsin, kaunting asin. At ilalagay na rin po natin itong ating munggo. Sasabawan na po natin. Ilagay na rin po natin itong chicharon. Ayan, at takpan muna po natin. Meron po tayo ditong malunggay at akin na rin gugutayin. Para mamaya po ay maisama na rin po natin dun sa ating lulutuin. Teo, kakain ka, mahal ko, ng munggo? Dami pong malunggay. Ilalagay ko na po itong lahat.
Tapos ka na din, Vicky? Gugutay tayo. Nilagay na nga lang ako ito yung niluluto.
Magutay din si Teo.
Sabi, gugutay din po ito.
Kailan ko, Mama?
Wow! Marunong din. <laughs> Alam ko saan nilalagay yung ginutay. <laughs> O, tingnan mo ha. Wow! Alam ko kung saan nilalagay ang ginutay. Aking mahal.
Wow!
Wow! Kakain po ito ng malunggay. At ito po ay napaka-healthy ng malunggay.
Parang ikaw po, Mama, yung naglalaga na yun, tapos iniinom mo po, han eh.
Nilalagyan ko ng dahon ng bayabas. Kami ng papa, umiinom.
Saan po yan kinuha? Sa likod?
Hindi, doon sa may daan. Doon sa may kanatira din. Wow! Sinasama ko na rin nilot yung mga ano din naman ay malambot.
Mamaya na lang po
Tangkay ng malunggay, ano din naman eh. Healthy. Wow!
Very good naman pala yan.
Very good.
Biglang lumakas ang ulan. Tila-tila ka muna.
Very good po. Hugasan ko pa po ito, malunggay.
Natulong na si Teo. Very good.
Gawain ni Lola. Dali, Mama!
<laughs> Yung tangkay na ang nailagay.
Hugasan na ni Lola at lalagay na doon sa niluluto. At kakain po ito. Papakainin po ito ni Mama. Kain. Wow. Ilalagay na po natin itong dahon po ng malunggay.
May plastic labo pa tayo.
Pwedeng satisfied si Tita Kim.
Paborito din ni Vance.
Ah, ito. Ayan po, at luto na itong ating ginisang munggo.
Wow. Wow, nagbubrum-brum po pala iyan. Start mo. Hindi ba kaya lobat? Ah, ayaw tumunog. Lobat? Aba, aba. <laughs> Marunong na po yung mag-open. Bababa ka? O yan, nakababa ka na. Si Nini po ay sumasandok na ng ulam. Ano kaya, craving satisfied, Nini? Ang sahog na yan ay karneng baboy. Maaga po ako nagluto para sa aming almusal. Sabaw.
Hello. Kain po. Sarap. Thank you po, Mama, sa pagluluto.
Welcome. Ay, pagka kayo nasa Maynila, ay kayo nakakapagluto ng munggo?
Hindi po.
Gawa ng sila po ay maaga pang pasok, tapos ay gabi na rin ang uwi. Tapos ay pagka naman walang pasok kayo, halimbawa Linggo, ay marami naman pong activity, maraming assignment na ginagawa.
Oh.
Kaya kapag nandito ka sa atin ay bumawi ka ng kain.
Sige, sige.
Ikaw naman, Nini, naka-enroll na, honey, para sa second sem.
Opo. Nag-online na lang po ako.
Ay, nang hindi ka naluluwas. Ang luwas po ni Nini ay pagpasok na po niya.
Kain na po si Teo. Open your mouth.
Pray muna ikaw, Marco. Pray muna.
Let's pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you po, Papa Jesus, sa food po ni Teo. Eat.
Naabutan mo agad ng tubig ay mamaya uminom ay nabusog ko.
Marunong na po yung kumain mag-isa. Mamaya pag ayaw na sumubo, saka po namin susubuan. Kain uli, mahal ko. Independent na po iyan. Yan po ililiguan na namin pagkatapos.
Alam ko na ang ano.
Dulutong. Ano?
Favorite po na yan ng sitaw. Nguya mo maigi, baby, ang sitaw. Huwag mo ipaglahatan sa bibig.
River.
Ayan, at ngayon naman po ay papunta po kami sa bayan. At si Nini po ay sasamahan natin magpagupit po ng buhok. Para bago po siya lumuwas ng Maynila ay pababawasan muna daw po niya yung kanyang buhok. At medyo mahaba na po, nahihirapan siyang magsuklay. Ayan, tara guys, samahan niyo po kami. At yan po kami ihahatid po ni Bossing sa bayan. Ayan, at nandito naman po kami ni Kim sa bilihan po ng mga hanger. At siya daw po ay bibili para meron siyang ipitan ng, halimbawa, naglaba siya ng medyas, panyo, underwear, ayan. Tatlo. Ayan po, at babayaran na po ni Nini. At kami po tumingin noon sa Lianas. Ay wala po kaming nakita. Meron po ay sobrang mahal. Magkano na nga, Nini, ang may?
10. Bibili ako ng face mask.
Ay, sige. Yan, tingnan mo. Andito na po kami sa salon na pagpapagupitan po ni Nini. Ayan po si Nini, atake ng papuputulan ng, ano ba ganini? Putol laang? Putol laang po ng buhok. Masyadong mahaba. Mga gaano ang haba? Ganyan. Masyado nang mahaba. Nahirapan ng mga manuklay.
May split ends na dito.
Ayaw mo magpakulot. <laughs> Haba na nga pala ng buhok mo, Nini. Kailan ka pa nga huli nagpagupit? June pa, han eh. Maganda naman po dito magpagupit. Maliwalas, malinis, saka aircon, hindi ka babanasin. Maganda naman ang buhok mo, Nini. Parang kahit hindi kailangang i-reband. Yan po ay hindi pa nakakatikim ng ano ah. Gupit pala ang simula nung walang reband. Natural din po ang kulay na yan. Hindi pa yan nakapagpakulay ng buhok. Hindi pa nakapagpa-reband. Lagi lang pong gupit. <clears throat> Black shampoo, hindi rin, han eh. Lagi lang gupit. Wow. Okay na po yun.
<laughs> Maiksi na buhok mo, Nini. Hindi ka na mahirapang manuklay. At ako naman po ngayon magpapalinis ng kuko. Pili mo ako ng kulay. Ang cutics. Parang purple. Na, pero masyadong matapang ito. Yung light lang.
Ah, ikaw na bahala.
Ito na lang. Ha? Pangit. Ay, doon na. Tingin ka nga diyan. Pwede pa yung na doon ah. Pili mo ako nini diyan. Patingin nga. Ah. Ganda. Alin ang... Ito na lang. Ay, sige. Ito po yung napiling kulay ni Kim. Nandito rin po si Becca. Nag-ano ka dito sa bayan?
Ay, wala. Marami akong naasikaso.
Palinis ka rin ng kuko, ha?
Abo.
Tignan mo yung kuko ko.
Taray, eh, wow, nakatim.
<laughs> Palinis ka na rin. Ah, ako magbabayad.
Abo?
Oo.
Ay, sige. Ako may nagpa-print ako ng tarpaulin ni Mahal ay after 30 minutes. Ada kayo upo na baga diyan, ay?
Oo. Kaso lang pila. Sila pa.
Oo, marami pa pala. Ay, ako may kanya linis ng pati ng kuko.
Ayaw po ni Beckang magpa-cutics, magpa-pedicure. At kapipedicure daw lang isang araw.
Last week lang yata. Ito baka naman masyado na.
Ayaw mo pang ipabago. Manghinayang ka.
Hindi naman, wala pang ingrown.
Ah.
<laughs> Papaboots pa na lang ako.
Ah, sige. Ay, pag ano kami paalis na. Iwan ka na namin dito.
Okay, babayaran mo. <laughs> Thank you, ate.
Ayan po, bali. Nakapagpagupit na si Nini ng buhok at nagpalinis na rin po ako ng kuko. At kami pauwi na ni Nini. Pero dadaan pala kita, Nini, sa palengke. Nagpapabili ang ate ng repolyo at saka ng sili. Yan, thank you Lord at nakauwi na po kami ni Nini dito po sa bahay. At gusto ko po uling magpasalamat kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne sa ipinadala po nila sa akin noong nakaraang araw. At yun nga po ay pa-birthday po nila para po kay Milot.
Saka po para kay Mahal. At meron din pong para po kay Baby Leticia. At yun naman po ay naibigay ko na noong pong birthday po niya. Yan, thank you so much po ulit, Ma'am Judy, Ma'am Joanne. At more blessings pa po sa inyo at sana'y lagi po kayong ingatan po ng ating Panginoong Diyos. Tisha, happy birthday! Ako may bibigay kay Tisha. Hindi ko na naisobre. Ako pala naubusan na ng sobre. Ito ay from Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Ay, na, mama na yan.
Ano po sa
Ikaw na lang humawak. Happy birthday, Tisha. Ganda-ganda naman ang suot.
Wow, may pa-birthday.
Tisha, ganda-ganda.
Ate, oh, may pa-birthday daw.
Yan ay galing kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne.
Ay, salamat po. Salamat po, Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Sa regalo po niyo kay Bibi.
Thank you, thank you po sa lahat po ng aming mga butihing sponsor na patuloy na nagmamahal po sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Gayon din po, salamat sa lahat po ng aming mga subscribers, viewers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga supporters, at sa mga sponsors. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa patuloy na panonood po sa amin. Maraming maraming salamat po. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit ang aking vlog at muli, salamat po ulit sa inyong lahat at mag-iingat po tayo palagi. God bless po.